O ayan, magandang gabi mga boss. Welcome back muli sa aking YouTube channel. Uh, ngayon mga boss, maulan. So, tumigil tayo ng gawa. Ang gagawin natin mga boss, ibabahagi ko sa inyo ay kung papaano palalakasin ang preno ng ating mga barako nang hindi tayo nagpapalit ng uh, brake arm lever. So, ito mga boss, oh, hinliliit lang. Ang gagamitin natin, daliri lang, pero hindi kayang paikutin kapag ka inikot mga boss. Ayan, oh. Tingnan nyo. Ayan, oh, napakalakas ng preno niyan. So, hindi tayo magpapalit ng uh, brake cam lever. So, imo-modified lang natin yung kanyang brake cam shaft. So, wala pa nito sa YouTube mga boss. Uh, i-share ko lang sa inyo, hindi liit lang, malakas na ang preno. So, base dito sa aking ginawa mga boss, ibinahagi ko lang sa inyo, pero tinisting ko na ito noon pa. Uh, binawasan ko lang uli. Kasi, doon sa aking isang barako, yun yung ginawa ko, nag, nagpahaba tayo ng brake arm lever. Tapos, uh, yun, nagbawas din tayo doon sa loob. Kailangan konti lang. Pero ito mga boss, sinagad ko ang bawas nito. Kaya ito, hindi tayo magpapalit ng kanyang brake cam lever. Yan, stock pa rin. Kasi ang problema kapag ka nagpalit kayo ng brake cam lever na mahaba, halimbawa pang R S, tapos nabili nyo ay yung local, uh, lumulusot yung preno, delikado. Uh, ano mga boss, doon sa mga nakaranas dyan, delikado yung uh, local kasi nauubos yung spline or yung ngipin nitong kanyang uh, brake cam lever or yung brake cam shaft. Ganun din kapag ka parehas local. At uh, kaya yon, inisipan natin ang paraan para hindi na kayo bumili ng brake cam lever or maghanap kayo ng original kasi medyo mahal din. Tapos mahirap din hanapin. Kung isusugal nyo naman or magtra-try kayo dun sa mga replacement, uh, tsambahan mga boss na may makuha kayong ano ay original. Tapos yung mga local nga mga boss ay nauubos yung spline. Tapos dito, pagbaklas natin, meron siyang timing mark mamaya mga boss. Doon natin ibabalik uli. Ano, yung kanyang timing mark para dating adjust, para hindi nyo sabihin na uh, merong ginawang iba. Pero ito mga boss, babawasan lang natin talaga para pagbalik natin mamaya, uh, makikita nyo yung diferensya. Kasi sa totoo lang talaga, napakahina ng preno ni Barako two, Barako three. Halos lahat ng Barako mga boss, napakahina ng preno niya sa likod or sa rear brake. Kaya uh, ang ginagawa nga, nagdudugtong or, or pinuputol nga yung brake cam shaft. Tapos dito mga boss, ito lang yung ating gagawin, no? Ayan. Itong brake cam shaft niya mga boss, ayan. Yan yung ating imo-modified. So wala pa, wala pang gumagawa nito. Uh, i-share ko na lang sa inyo kasi may mga nagtatanong din. At uh, syempre, para makatipid din kayo, uh, gra-grinderin nyo lang niya mga, mga boss. So sukatin natin twenty-one millimeters. So nasa inyo na mga boss kung gaano nyo ka laki yung babawasin. Ito, pinantay ko na lang doon sa kanyang shafting, yung pagkakabawas.
So, yun. Depende sa inyo. Basta binawasan nyo yan, au-, automatic, medyo napakalambot ng preno. Napakalakas. Uh, yun. Kaya lang, pag nagbawas tayo nito, ang isang ano nito, kapag ka manipis na yung brake shoe, iikot na yan. Kaya, kailangan naman yan, laging bago yung brake shoe, uh, laging makapal. Pag medyo manipis na, tapos ubos na, lagpas na sa service limit, uh, palitan nyo na yung brake shoe mga boss. So, ito yung process para matabasan natin. Grinder lang ng grinder. So, hindi ko na pinakita na grinder tayo ng grinder. So, ito na. Medyo matagal kasi mga boss. Ayan. Ayan. Ganyan yung itsura. Kaya lang, sinobrahan ko ito kasi tinitesting ko kung mas malakas pa talaga siya. Ito, mas maliit na rin sa kanyang shafting. Doon sa hawak ko mga boss, doon sa pinaghahawakan ko. Ito naman mga boss, hindi ko sinasuggest na ganito yung gawin nyo kaliit. Kasi ito para lang sa doon sa tinitesting ko nga kung mas malakas. Pero mas malakas talaga siya. Promise mga boss. Talagang yan na, yan yung resulta. Kaya lang, syempre, delikado na. Kasi pag napasobra ka, iikot na yan. Pero ito, uh, kasi eh, since uh, bago pa naman yung ating motor, tapos yung brake shoe, okay pa. Kaya pwede pa ito. Kaya lang, pag medyo lumalim na, palit na agad tayo ng brake shoe. Uh, unlike doon sa gagawin natin, konti lang. Halimbawa, ang binawas nyo ay tig two millimeters lang tig kabila. Uh, malakas na yun mga boss. Kaya, yun, ganun ang ating uh, paraan para lumakas. Kaya nasa sa inyo na, depende sa inyo kung gaano ang ibawas. Basta hindi ko sinasuggest na mas maliit pa rito kasi iikot na yan. Ito na talaga yung pinakasagad. Mas maliit siya ng one millimeter doon sa kanyang shafting. So, kung gusto nyo, uh, pantay lang sa shafting or mas mas malaki ng konti doon sa shafting. Kasi malaki na yung nababawas. Parang ang nabawas ko dyan mga boss ay nasa four millimeters na mga boss yung nabawas ko tigkabila. So ikakabit na natin. Sa pagkabit mga boss, katulad nito, lalangisan muna natin yung kanyang uh, seal. Tapos ilagay natin yung indicator. So ayan mga boss yung indicator. Tapos hanapin nyo lang uli yung timing mark. So ibabalik natin doon sa kanyang timing mark mga boss para makita nyo yung pagkakaiba talaga. Kasi ito, ito hindi ko na lang na-testing mga boss. Pero danas nyo yan, lahat ng may mga barako talagang napakahina ng preno. Kaya doon naaasar ako. Kaya ang ginawa ko, nag R and D ulit tayo, nag, nag-testing ng mga ibang paraan. Pero meron akong video nito mga boss, nagpapalit talaga tayo ng brake arm, lever, pero ang ginagamit ko ay yung pangmula. Kaya lang, yung pangmula mga boss, hindi gaano available sa market yung original. Kaya ang ginagamit mga boss, yung pang R S, yun yung marami. Kaya lang, yun nga, uh, replacement ang mabibili mo, yun ay uh, delikado minsan kasi nauubos. Buti kung mapataon kayo na maganda yung nabili, ay kung medyo hindi, hindi quality yung nabili nyong pyesa, delikado kasi preno ito mga boss. Kaya yun, uh, ginawa natin ng paraan. So ito na, kakabit na natin. Medyo lumalim lang kasi yung, yung play niya kasi yun nga, nabawasan tigabila.
Pero hindi naman siya iikot kasi sige pa. Maganda pa yung brake shoe natin. So hindi ko nalilinisan yung brake shoe mga boss para makita nyo na malakas siya kahit yung brake shoe ay madumi. Yung brake drum madumi, hindi ko na yan lilinisan. Uh, hindi ko na rin lilinisan lahat kasi may nag-comment mga boss, binaklas mo na rin lang, hindi mo pa nilinisan. So ibig sabihin mga boss, <laughs> sarili naman, walang problema kahit hindi natin linisan. Tapos yun nga, mas maganda makita nyo, mas malakas ang preno nito kahit hindi natin nilinisan. Pero mas maganda yung nililinisan bago ikabit. Kaya lang, para mapatunayan nga na yung kanyang pagkakagawa, yung pagkakagawa natin mga boss, ayan oh. Oh, makikita nyo, hilang-hila na yung mga boss. Pero isang daliri lang. Ibig sabihin, napakalakas na ng pwersa ng preno. Uh, walang gaanong pwersa yung daliri, kasi daliri lang mga boss, napakaliit ng daliri natin oh. Pero binabatak niya nung kasama ko, pwersahan na. Ayaw siyang umikot. So yun, ganun. Ganun yung uh, kalakas ang preno. Hindi ko lang matesting mga boss kasi naulan ngayon. Pero uh, sa mga sunod mga boss, papakita ko rin sa inyo. Kaya lang medyo mahirap nga mag-testing kasi single. Kaya yun. Uh, testingin nyo na lang mga boss. Kung gusto nyo lumakas yung preno, gayahin nyo ito. Uh, wala namang mawawala. Basta wag, wag nyo lang sobrahan kasi delikado rin. Ayan o. Oh. Pinaandar ko. Tapos pinindot natin yung preno, tumitigil siya kahit mahina yung puwersa natin. Kaya yon, yun yung pagkakaiba. Napakalakas na ng preno pagka ganun. Ayan, oh, testingin natin uli. Tapos, ayan, pindutin ko, sabay mamamatay yung makina niya mga boss. Ayan, oh. So yun, ganun kalakas yung preno. Uh, hinliliit, yung pinakang hinliliit natin. Titestingin natin mga boss para makita nyo lang kung gaano ang pagkakaiba do sa original niya. So ito, testingin natin. Yan, hintuturo mo na, tapos hinliliit mga boss. Ipapaikot natin do sa aking kasama. So ikutin mo.
Mm. Oh. Okay. Hindi siya ba? Persay mo, pinakamalakas na. Oh. <laughs> Di ba? Ganun lang. <laughs>
At ayun mga boss, uh, sana'y natulungan na naman kayo nitong video ito. Basta kung may natutunan kayo, uh, pwede nyo namang i-share, i-like. At uh, doon sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na rin kayo mga boss. Meron tayong mga content dito na mapapakinabangan nyo talaga doon sa ating mga motor. So yun mga boss, hanggang dito lang at maraming salamat.